Iyang gideliverance. Didto ang tatay, didto ang nanay, naguol ang tatay, naguol ang nanay, ang maestra, kaya mga estudyante, iyang gideliverance in the name of Jesus. I break the seal and the consecration upon you. Nagpray niya sa prayer sa simbahan. Grabe. Di mahitsura ang possess. Unang gi-prayer nila ron. No? Bantay mo, nag, nag-react na. Wa pa gani prayer eh. Kay bawo ng yawa. Ang right dose sa yawa is the prayer of the church. Unsay right dose sa yawa? Prayer of the church. Unsa may right dose sa ubo? Tusiran. Unsa may right dose sa hilanat? Biogesic. Inga magilantan ka mainom kag tusiran. Giubo ka mainom kag Biogesic. <laughs> Hindi pwede. Right dose yun. Ang right dose sa mga yawa nga naghasol sa imong bana, naghasol sa imong anak, is the prayer of the church. Hinay-hinay mausab imong anak, imong i-bless sa sacramentals. So initabo, nag-react na ang bata, dito ang papa, dito ang ginikanan. I-deliverance sa maestra. Wala mo tawag nako. Wala kay knowledge. Deliverance niya iyang, iyang pasyente. Sos, nagsuka-suka. Laway man nila isuka. Ang uban, ang ilang isuka lansang. Nakoy pasyente nga nisukag lansang numero singko, numero kwatro, numero tres, kumplito. Numero dos, numero uno nga lansang, apil pang umbrella nail. Kinabi itong <laughs> lansang sa sin, apil. Giingnan nako ang pasyente day. Nindot kay di mong talent. Musukag lansang. Nya, unsaon nako, Father? Daghanag suka. Nya naman, Father, magtukod tag hardware. <clears throat> Gitawag nagkulam. Tinuod niya dunay kulam. Tinuod sa niya dunay barang. Kay ba mo katong gideliveran sa maestra, na liberate ang maong estudyante. Lipay kay siya, Father, karon po ko kay baw. Nga doon na di ko'y power because you are baptized. Under nimo imo mga estudyante. Kung dunay ma-possess nga sama ni ana sa eskwelahan, ilain ang katong unang nag-react. Ang unang nag-react mo'y ilain, kuha dayon gikan sa eskwelahan. Dad-a diri sa simbahan. Ang una rang nag-react. Nya paulia ang mga bata. Paulia ang mga bata. Kadto rang nag-react. First three nga nag-react mo'y iari sa nya paulia ang mga bata. Ikatikay ang ginikanan to do deliverance to your house, to renounce all the occult involvements, to renounce occult, all the uh, superstitious belief. Kaya daghan man tag superstitious belief. Labi na mga negosyante, ilang Santo Niño green. Shh. Uy. Gitapadan pagbuda nga gikabuhi ang tiyan. Nga doon na pa'y iring. Nagsig pangamay. Shh.
Yang gitapadan pa pod og baki nga nagtangag og sinsiyo. Doon na pa yung mga lucky uh, lucky uh, lucky tree. Doon na pa yung mga usa pa na mga paswerte ninyo na lucky charm, ipanglubong na siya. Kay maunay nakapa disgrace nato. Tuo, tuo. Rambulang tuo, tuo. Sa'yo mabasa. Uto, uto. Psst. Hoy. Munang wa mo mga ayo sa inyong sakit kay daghan kay mo uto, <laughs> tuo, tuo. Moingon si Kristo sa Ebanghelyo, naayo ka tungod sa imong unsa to kusga? Naayo ka sa imong dihay uh, usa ka pamilya ngadto sa kuha. Daghan kay sila gibati sa lawas. Ingon ko, ato na mag doktor. So, my findings. <laughs> Smile ko. Namoy habak no. So na yung bawo mong kapater. Nangutana ko. Ako may bawo. Na ba mo'y habak? Dili na conclusion, question na. So no, Father. Disinti kaayog porma. Pero nagtagsag habak, dunay bala nga di boboto. Mahal ra ba ni Father? Tagusang libo ra bang buok ani? I-renounce na. Nasa prayer book, renouncement. In the name of Jesus. Sabat na ko. Ako inan siya, sabat. In the name of Jesus, I renounce all the occult involvement of my life. My ancestors are connected to occultism, faith healers, superstitious belief. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. Muna, balikan ang katulo. Pag renounce nila, silang upat, completely healed. Pakpakan ang Ginoo. Grabe, no? Nagsulti ko dito sa Mago sa tubig. Insa nga, Father, nagsunod man ko nimo. Akong mama, Father, maglisod og lakaw. Nya among gi-renounce, gi-deliverance na ko kong mama, Father. Karon nakalakaw na, Father. Gitangtang iyang daghan kay mga lanang gipang tapot sa iyang lawas. Kay kada kada habak doon na nay demonyo nakatapot. Kanta mag-example. Tan-awan ninyo ako Facebook ha. Ano? Tanawan ninyo na ako'y gipang expose dito nga actual exorcism. Actual video jud. Makita ninyo ang mga albularyo dito. Usa ka albularyo na taga al, ah, Kandihay Bohol. Kanus ani nitabo? Labas ni ato pa ning Sabado ni surrender.
Ningon ang mga albularyo, Father, ay ningon siya siyang asa bana, Father, ning darling, adto ta sa office ni Father Darwin kay mo surrender nako sa akong pagka-albularyo. Mga seven years siya ng albularyo. Yanto sila, mga seven years kung ako kalipat. Daghan ang naayo niya. Yang musud niya si Senior Santo Niño. Shh, oy.
Si Señor Santo Niño. Ano yung kumensahe ninyo? Ang pinatan mo.
Ana, mausab iyang tingog. Kay si Senior Santo Niño musud sa iya. Nya sa oras nga siya na ang i-deliverance, ningon siya sa iyang bana, manguli na ta. Nganong ni ata dede? Manguli na ta. Isa ikay ingon akong manhin ta. Nya manguli na punta, hapit atong oras. Hapit atong time nga i-deliverance ta. Manguli na ta. Ningon niya asawa, nag-react na diay. Ningon akong mga kauban, Brad, dili na na siya. Pasiriti anang bag-ong gi-bless nga holy and exorcise water. Ikuha ang bana, gi sprinklean og holy water ang iyang asawa, ni react. Kay baw mo, ang tiil to nas taas. Ingon iyang bana, dili na jud siya. <laughs> Albularyo. Ang ilang gahom, so mamanifest ang mga demonyo, ang fallen angels, magpa-as if sila na Santo Niño. Aron ma-deceive nila ang, bulbal, ang mga albularyo, magpa-as if sila nga si Mama Mary. Magpa-as if sila nga sila si San Vicente Ferrer. Kay himuon kanilang medium. Shh, daghan kay na dinhi. Dili. Magtukod og kapilya. Misahan na mo mga pari. Kay daghan man pong manimba. Pero ang nisod niya, demonyo. Unya, sa dihang niabot na nako, i-exorcise man nako. Nanguros din ko, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Exorcisimus te. Ningon ang mga yawa, Darwin, ayaw na mahilabti, Darwin. Daghan kay bisag kaliwatan. Ikaw dyan pariya ka, hilabtanon kay ka. Ayaw may hilabte. Kung pariya ka, hilabtanon ka. Okay, pangutana. Tell me how many spirits do you possess her body? We are hundred of spirits. Shh, pila kademonyo sud siyang lawas? Han, tanawan ninyo sa ako Facebook. Akong i-upload na gahapon pa. Hundred of spirits. Tanawan niyo mga video nako na yung mga actual uh, fifteen minutes, fifteen seconds lang. Wa, di makita ilang naong. Kaya di man nato pa, kauwawan sila. Shh. Uy. Kung mo-react mo niya, <laughs> bitaw di ko mag-deliverance, no. Di po ko mag-healing. All priests are healers. Go to the sacrament. Unya kamo na mag-deliverance sa inyong balay. Shh. I-surrender lang inyong habak. Kay nag-deliverance niya, mabasig kamoy mo, tuyok inyong pananaw.
Kay ang mga habak gikas albularyo ug ang mga albularyo hundred of spirits nga fallen angels na nila. Nig adto nyo albularyo, oh. Namoy habak, nay usa ka demonyo nimo. Adto na pud laing albularyo, duha ka demonyo. Adto na pud laing albularyo, ikatulong demonyo. Ako ning gisulti aron dunay albularyo dinhi, maluoy ka sa imong kaliwatan, i-surrender na ang imong gahom. Doon na mo'y abyan, doon na mo'y anting-anting, i-surrender na. Mag-suffer ka. Dili lang ikaw. Mag-enjoy kay siyang gahom, pero paninglan kas demonyo. Kaya ang demonyo, way gugma. Amen? So, aning tambo mga kaigsunan, karon gipadayon pa nato kay bag-o man namo siyang gi-series of agap ato pang Sabado. So, yeah, family amo pang gi-undergo og series of deliverance. Nag nagkadungan ni upat ka albularyo atong Sabado, nagdungan sila. Nagdungan pud sila react. Shh. Uy. Yan na po yung albularyo from Alicia, Bohol. Ato ka po ning Sabado. Kining ako, official teaching sa simbahan plus real experience. Real encounter of demons. Demon is real. Satan is real. Mutuo ba mog yawa? Hoy, mutuo ba mog yawa? Ha? Kita na mog yawa? Mm, tanaw mo siyang tapad. <clears throat> Pasiplat man siyang tapad. Dili ta na yawa. <laughs> Kalokalike ra. Satan is real. Ang taga-Alicia, ang among albularyo wa mag-react. Ingo nga nayang bana, naay ang tulo ka anak. Nagtabi pa mi siyang tulo ka anak, puro mga babae. Ako silang interview. Unya, magstorya jud sila, mo, mo response. Pag deliver, pag renounce na sa iyang ninatanan, wa na mo tingog ang usa. Ano na? Day, musta ka day? Huy, naunsa ka? Huy, naunsa ka? Ano na, tulala. Ingon ko nga, siya mo'y giharas pag-ayo, pag-renounce ninyo. Pag naga po ni sa Facebook, ako ka pong i-upload. Niya siya, hey lang! Wa siya kalit. Walking possess ang iyang anak. So, ang albularyo nga nag-renounce, ang iyang anak mo'y na-possess. Grabe, no? O na-torture siya sa holy and exorcised water, holy and exorcised oil, holy and exorcised salt. Og naa na ninyo ang mga sacramental sa simbahan. Kaya ang sacraments instituted by Christ. Unsa ang sacrament?
Ang sacramentals instituted by the church. Extension to the sacrament. Hindi man mo ka-administer sa sacrament. Ang pari naman. Pero ang sacramentals, extension. Mo na nga, mo na protection ninyo. Ang cross, ang medal. Kaya dahil usa ka maestra, naglisod og ginhawa. Naligo taon may ato, kay nag-outing mi sa team, naglangoy-langoy na ko dito, gidaman dito sa beach. So, di ni proper, oy. Sa Father, kay Matthew na siya, naglisod na siya ginhawa. Sabi siya, COVID ni. <clears throat> Dito na may gikag hospital, Father. Wa man siya po'y, di man siya positive. So ako rang gi-anwintan og holy oil, ni siga mang mata. We are fourteen spirits in her body. fourteen ka demonyo sud siyang lawas. Nya akong gipangutana mga demonyo, asa pud mo nagpuyo? Naas pagatpatan. Kay siya di ay sa bata pa siya, tigduwa siya dito sa pagatpatan. Kang ilang balay, kilid, anang daplin jud sa kalsada. Okay na kaday? Opo. <laughs> Pakpakan na tong Ginoo, no? Abi ninyo, nianhi mi ninyo, tudluan na mo namo. Dili kami may mo deliverance yun ninyo tanan. Di ba kaganina, gialsa na siya. Karon okay na kayo. Nakalitok na kay I love you Jesus. Kalitok ka din na I love you Jesus. Okay na na. Ingo, I love you Jesus. Mingon siya, I love you Jesus. I love you Mama Mary. I love you Mama Mary. Ang kalitok na na. Ang uban po, I love you Father. Adilin na ni Mao. <laughs> Wa na nilabot. <laughs> I love you Jesus ra. No, ano i-appeal man ta nimo eh. No, I love you Father. <laughs> So makalitok na gani sila I love you Jesus, mo na na nabalik na sila sa normal. Kaganina kita man mo ganina, di ba? So ato team ay nag-supplementary prayer, nalian na siya. Kay baw ka ganina inday? Kay baw ka ganina wala? Kay baw ka gialsa na ka? Oh, wala siya kay baw gialsa siya. Wala siya kay baw. Gialsa siya niya. <laughs> Imong anak te? Asa may mong darling? Adra. Nakasal mo sa pare, Brad? Oh, pakasal mo. Pilan mo katuig? Ha? twenty-two years? Uy, pakasal mo. Wala na. Oo. Muna nga, muna, muna kuwang ninyo, sis. O niya, ang sacrament of con- matrimony, ang first miracle ni Kristo nahitabo sa kasal sa Kana. Di pa ka ka-deliver sa imong anak, Brad, kaya wa pa makikasal. Okay? Una, kabatay mo dali ra kay nahuman? Ha? Unsa?
Ano yung kumpisal mo? Unsa? Ah, civil. Oh, di man na pwede. Kasal jud sa simbahan. Mao na ang mga civil, dili na siya gidawat sa simbahan. Okay? Kinahanglan nagpakasal jud mo sa simbahan aron makakalawat mo sa lawas ni Kristo. Wa man kamoy kakulian, sis. Ikaw, sis, daga ka. No, ikaw, Brad. Daga, oh, daga. Mulitaw ka. Oh. Ayaw, gasto-gasto. Ditso rag blessing. Kay ba mo ang kasal? Five minutes ra na. Hoy. Five minutes ra. Oh, dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oh, dawaton, Father. Ah, kiss na yun. <clears throat> Dali ra ito ng kasal. Uh, uwi ra mo gud kay mo. Uh, decorate, decorate. Nya nay nay mga butterfly, butterfly, maglupad-lupad. Mga social man kay mo. No. Ang ganahan mo pila ka dinosaur inyong ihawon. Apil pagsigbin inyong litsunon. Simple na jud kay kasal. Mahuman na siya within ten minutes. Kasal lang jud. Nagang inyong ikasal. Kana bitong mga biyudog biyuda nga dili na di magpakasal kay doon na may pensyon. Yan father ang pensyon, ang pensyon. Yan mga biyudog biyuda. So ano mo? Ah, sakristi. Oh. Kiss na yun. <laughs> Human, kadawat ka pag pensyon. <laughs> Ritual na sa simbahan, dali ra kayo. Gitawag na siya secret marriage. Why papilay? Ngano man? Para makadawat og bonus. Shh. Hoy. Oh, <laughs> daghan ko mga biyudo dito. Dali. Hoy, papilay man. Mapriso di ka, wa may papilay. Ayog saba. Secret marriage ra di. <laughs> Hindi makakalawat ng mga biyudog biyuda. Nga nag-ipon ra. Hapit ra ba nga matay, no binta anyos na. <laughs> Nakoy hilogon. Hapit na mamatay. Oh, wa pa mo makasal. Eh, kasal na yun. Kuha ra ko rito. Imo bang dawaton nga imong asawa? Sa dawaton, Father. Imo bang dawaton imong bana? Dawaton. Kiss na yun. Ah. Sa mga to, Father. Di, nay ritual sa simbahan na dali ra kayo. Within five to seven minutes mahuman ra. Nya ingon mo mahal? Sa butas, Father Michael. <clears throat> Please, Ryan. Lahi man ang misa og sakramento sa kasal. Pwede man kag magkasal without mass. Kay lahi man siya nga sakramento. Hoy. Bisa ko'y misa. Ato ta likod. Father, kaminyo na jud ko, Father. <laughs> kwarenta na may katuig, Father, hapit ako matay.
<laughs> Nagligad na ko ka, imo pa nang prikanahon. Hapit ang matay. Ano dali? Dawaton mo ba ng imong asawa? Hmm. Dawaton mo ba ng imong bana? Uyon ka ba ng imong asawa? Uyon ka ba ng imong bana? Uyon, Father. Yung panalanginan na nimo. Kung ako sa kahom sa simbahan, oh, naga iusa ka nimo. Wa na'y maka, makabuwag ka ninyo. Saan sa simbahan? Sana? Simple kayo. Kasal na. Hoy. Abi niyo, daghan kay kog ipangkasal dito sa kuan. Secret lang. <coughs> Ah, mga biyudo, biyuda lagi. <laughs> Lipay ta mga biyudo eh. Naraman din eh. <laughs> Tawag na siya secret marriage. Why? Ano ba yung mga biyudo, biyuda dire? Ari mo sa likod. <coughs> Bitaw. Aron i-bless lang jud mo. Aron makakalawat mo sa lawas si Kristo. Importante kay kasal sa pare. Ang unang milagro sa Ginoo nahitabo sa kasal sa Kana. Amen? Ako na. Hmm? Popular plaque. Yes. Ang tanaw na ko. So muna makigsunan nga asa na mo to? Kasal. <laughs> Ay, parian ni sige hisgot kasal. Kami nyo na siguro ni. <laughs> Muna nga mga kaigsunan nga niya dinhi karon, use the sacramental of the church. Day niadto na ako atong Domingo sa ako office from America. Sa Father, diretso ko diri sa Bohol kay daghan kay kong nakatunan sa Punto por Punto YouTube channel nimo. Dito ko nakailan nimo, Father, gikas Amerika. Wa pa ko katog Amerika. Wa pa ko kaabot sa Amerika pero naka-abot, ah, wa pa ko kaadto pero nakaabot na ko didto. Pinaagi sa YouTube channel. Wa pa ko katog Amerika. Pero nakaabot na ko didto. <laughs> Ug mingon siya, Father, kay baw ka pag kagabii, Father, nay usa kagabii, nikalit og sakit ang akong abaga. Dili ma-describe ang sakit, Father. Kinasakitan, maguba akong dagway, Father, sa kasakit sa akong abaga. Ya, Father, kay baw ka, imo man gitudluan sa prayer sa simbahan. Nabunyagan naman ko, nakakumpisal na po ko, nakumpirmahan. Akong gideliverance, nakasal na po ko. Akong gideliverance ang akong abaga. Nya na po ko'y masakiton, Father, sunod adlaw. Yung saon man ako pag-care sa ako masakiton. Nga mismo ako, angay naman kong atimanon. Iyang gideliverance ang iyang abaga in the name of Jesus of Nazareth, page eighty-one sa maong libro.
I rebuke, repudiate, bind, and cast out spirit of illness to depart from my shoulder and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. And go directly to the foot of the cross of Jesus and never return again. After thirty seconds. Pila? After thirty seconds, completely healed. Bisan gamay, wala na mo sakit ang iyang abaga. Tumpakpakan ang Ginoo. Ug katong manambalay, tambalan na isay orasyon para sila, perting suka-suka niya. Di man masabot iyang lawas, karon masabot na. Sa Father, gaan na kay akong lawas. Unya to pa siya karon sa office kay gi-series nato ang healing and deliverance sa iya. Og unsa may counter nato kay wala naman siya, wala naman siya gahom sa pag pag kuan og mga poison. Yung din mo duol niya. Yung ko nga gamita ang Holy and Exorcise Oil. Ang Holy and Exorcise Oil dunay usa ka madre gipaak og king cobra. Nagkurog-kurog tibuok niya ang iyang uo ni kurog, ang iyang ti- kamot, iyang tiil, tibuok lawas nagkurog. Kay gipaak siya king cobra. Gipainom na tog Holy and Exorcise Oil, nihunong ang iyang kurog. Pero atong gipaadtog doktor, kay di man ta mga fanatic. Gipaadto na tog doktor para mainjikan siya anti-venom. Pag-abot niya, wa naman siya mokurog. Wa na siya injikig anti-venom. Ingon ang doktor, na injikan na kag anti-venom? So wala pa dok, mabitaw ning ani ko. Kay magpa-inject kog anti-venom. Ngano naulian naman ka. Tanawan ninyong ritual sa Holy and Exorcise Oil, sa blessing sa Holy and Exorcise Oil, so that they will not suffer the sting of incense serpent. Dili sila mag-antos sa la sa halas. Naa sa ritual sa simbahan. Og ang madre naluwas tungod sa Holy and Exorcise Oil. Tupakpakan. Magkita mi karon, buhi pa si Sister Cobra. Oh, Sister Cobra. <clears throat> Si Sister, no? Og kay bawo mo matod sa doktor, dili ka mainjikag anti-venom sud sa twenty-four ka oras. Unsa man? Kantahan na kag pahulay nga dayon. Mo nay kamatuoran. Grabe ang Ginoo, no? Ikaduha, nga gipaak og King Cobra, taga Clarin Ozamiz. Usa ka minister. Ang hinlo sila sa sementeryo. Samtang naghinlo sila sa sementeryo, dahil King Cobra ni paak siyang kamot. Pagpaak siyang kamot, nakuyapan dayon siya. Grabe kala ang maong King Cobra. Iyan ang tang iyan tang bunalan sa King ang King Cobra, wala na siya kabunal. Nawad man siya panimuot. Grabe to kala tong Cobra ha. Kidaan nila sa Hospital, on the way sa hospital, gipainom og duha ka kutsara nga holy and exorcise oil. Kay ba mo, anong tabo, nibalik iyang consciousness. Ang iyang sakit, naminhod dinhi, nawa ang kabinhod sa iyang kamot. Og nabalik iyang consciousness, nabalik iyang kabaskog. Niadto sila doktor, wa gyapon mainchikig antivenom. Naulian ang maong hangtod karon buhi pa ang lay minister. Nalipay mo wa?